Usap-usapan ngayon, ilang araw pa lang ang nakakalipas sa internet si Gloria Diaz sa kanyang panayam sa isang interview kung saan naninindigan ito na para sa totoong mga babae lang dapat ang Miss Universe.
Yeah.
In ordinary word, kailangan transvestites, kailangan may Miss Transvestite Universe, Tomboy, Miss Tomboy Universe,
Sabi nga,
<laughs> Transgender, lesbian, okay.
bakla, transgender, whatever, lahat ng politically correct, kanya-kanya. Sa Miss Universe, dapat Miss Universe, pero iba na talaga ngayon. Kasi
so it is originally created for women, not for trans women, transgender or anyone na parte ng iba pang gender class sa panahon ngayon. No? Ang tanong, bakit pinagpipilitan ng ilan sa mga transgender na pasukin ang Miss Universe? Bakit kailangang makipagkumpetensya ng mga tunay na babae sa mga transgender? Magiging patas ba ito para sa dalawang kategorya ng naturang oryentasyon? Whether yan ay